Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Magluluto ako ngayon ng manok. Manok naman ang lulutuin natin ngayon. Tanggalan muna natin ng tubig yung ating manok kasi yung manok matubig kasi ito. Lalo na yung chicken breast, sobrang matubig. Tapos ito, uh, tatakpan natin para lumabas yung tubig na galing sa manok. Kung nakikita nyo, ayan, kumukulo na. Kumukulo na yung tubig na galing sa manok, ayan. Hayaan lang natin na lumabas yung tubig niya. Baliktarin lang natin.
Kaya ng kanyang
Dito na tayo. Habang tinatanggalan natin ng tubig yung manok, hiwain natin yung ating bawang at saka sibuyas para maigisa natin yung ating manok.
Kaya kung inyong matatandaan, bumisita si Maria sa kanyang inang si Elizabeth, sa Santa ni Elizabeth ay nagpuri sa presensya ni Kristo.
Ito habang,
Kaya po si Juan Bautista ay hindi lamang tagabinyag doon sa tabi ng at bilang precursor o larawan ng kanyang buhay. Mga kahulugan, ang kanyang buhay ay kapareho ng kanyang iniyakal na. Kaya si San Juan Bautista ay pagpapakita dahil sa katotohanan.
habang tinatanggalan natin ng tubig yung ating manok, hiwain muna natin yung ating bawang at saka sibuyas.
Dahil pagkikilala ng mga lalaki ng mas ng ating oras napakahalaga. Pero pagtuunan natin ng pansin,
Ito na yung ating tinatanggalan ng tubig. Ayan, nakita nyo ang daming tubig. Tatanggalin natin yung tubig para magisa tayo. Tinanggalan na natin ang tubig, patuyuin lang natin para maigisa natin. Ayan, igisa na natin yung bawang, yung ating sibuyas. Hindi na tayo gumamit ng mantika, yung galing na, na mantika sa manok. Kasi yung sa balat niya. Ilagay natin yung ating tomato paste. Konti lang kasi konti lang naman yung ating niluluto. Maglagay tayo ng lemon. Walang Sprite, kaya lemon ang nilagay natin. Maglagay tayo ng oyster sauce para manuot sa kalamnan ng manok. Maglagay tayo ng toyo. Saka lagyan na natin ng paminta.
Baka tayo rin ay dumaan sa bawat pagkakataon.
Lagay tayo ng konting ketchup. U F C ang ginamit ko. Yung banana ketchup ito. Tsaka maglagay tayo ng barbecue sauce. Ayan, takpan na natin. Ayan, tingnan natin. Tikman na natin.
Sa pamamagitan ni Kristo, isang niya sa kanyang karangalan ng tunay sa Diyos.
Mm, tama na. Tingnan natin. Luto na to. Ayan. Luto na to eh.